Pray, hope, and don't worry. At siguradong may himala.
Masantos ya agew ed sikayo, Kalakbites! Nandito tayo ngayon sa Mango Bamboo Capital of the Philippines. Ito ang San Carlos City, Province of Pangasinan. At dito sa Bacnar, San Carlos City, matatagpuan ang isang parokya na nakatalaga kay San Padre Pio na tampok natin ngayon. Kaya samahan ninyo ako sa isa na namang Lakbay Simbahan dito sa Lakbites!
Loob kayo, diad sikami. Welcome po sa San Padre Pio Parish, dito po sa Bacnar, San Carlos City. Si Padre Pio, nabuhay din siya sa isang probinsya din sa Italia. Wala naman sila sa sentro. At itong lugar po namin ay akmang-akma doon sa kanyang buhay. At ganun din po yung naging buhay ni Padre Pio. Yung kanyang mga magulang ang naging inspirasyon niya. Siguro panghuli, si Padre Pio ay sa batang edad pa lang niya, may debosyon yung kanilang pamilya sa mahal na Birhen. Pumasok siya bilang uh, kapuchin na friar ng mga Fransiskano. At hindi naging madali sa kanya. Alam niyo po, pumasok siya sa seminaryo, naging sakitin siya. Alam niyo bang pinapauwi siya? Pinauwi siya upang magpagaling muna. At pagkatapos noon, nung mapatunayan na maayos yung kanyang kalusugan, naging pari si Padre Pio, ah, doon din nagsimula ang marami po niyang mga kalbaryo sa buhay. Nagkaroon siya ng mga sugat na bigay ng Panginoon. Limang sugat, kahalintulad ng mga sugat ng ating Panginoon sa krus, tinanggap niya ito ng may kabukasan ng kanyang kalooban. Alam mo, hindi siya nagreklamo at hindi siya lumaban sa mga, ah, mga nakakataas sa kanya, maging sa Santo Papa na siyang nagpaimbestiga sa kanya. Nung una po, parte po ito ng, ah, parokya ng Saint Dominic. Alam po ninyo, ang San Carlos ay unang mission territory sa Pangasinan ng mga Dominikano, ng mga Dominicans. Kaya Saint Dominic yung parokya na talagang matanda na at matagal na dito. Naging pastoral station po ito noong November twenty twenty-two. Pero pagkatapos po ng limang buwan, Divine Mercy Sunday ng twenty twenty-three, nakatanggap po kami ng decree mula sa ating arsobispo kay Bishop Sok. Tinatalaga ang pastoral station na ma-elevate bilang parokya ng Padre Pio dito po sa Bacnar. Dahil po sa kalagayan nitong lugar as a mission area or pastoral station, minarapat po namin na bumuo ng mga basic ecclesial communities, mga magkakapitbahay na nagtutulungan, nagdadasal, gumagawa ng mga mabubuti para sa kanilang kapwa. So ngayon po, nasa proseso po kami ng pagpapaunlad pa nito.
Be content to progress in slow steps until you have legs to run and with wings with which to fly. Winika yan ni San Padre Pio. At ganyan din mismo ang naging simula ng debosyon kay San Padre Pio ng mga taga rito.
Si Padre Pio kilala sa pagpapagaling, kilala sa pagdinig ng mga panalangin. Kaya naisip ko magkaroon kami ng devotional mass tuwing twenty-three ng buwan bilang paggunita din sa kanya na nagdiriwang ng kanyang kapistahan tuwing September twenty-three. So tuwing twenty-three ng buwan, nagsimula lang po kami sa komunidad, nagmimisa, nagpapahid ng langis. Pagkatapos, ipinopost namin sa social media hanggang sa yung mga tao dumadami kasi sabi ko, kapag nakatanggap tayo ng biyaya, dapat ibinabahagi natin ito. Uh, binivideo po namin yon bilang patotoo nila at they are very much willing. Uh, dahil po doon, parang lumakas din yung loob namin na yung ginagawa namin talagang hindi lang po dito, kundi mga taga-ibang lugar na nagpapatotoo. So we keep on inviting people kasi alam namin na ang Diyos, ayon sa kanyang kalooban, kayang gumawa ng maraming himala sa atin pong buhay, taglay yung pananampalataya natin.
Buhay na pananampalataya, buhay na simbahan. Wika nga ni San Padre Pio, always humble yourself lovingly before God and man, because God speaks to those who are truly humble of heart and enriches them with His gifts. Kaya naman naging madali lamang para sa parokya ang pagkakaroon ng mga programa.
Ah, nag-umpisa po ang B E C program dito po sa Barangay Bacnar ng San Padre Pio Church, Parish Church. Sa, yun, yun nga, ah, nagbabahay-bahay kami, mga ka-, kasama namin, pinupuntahan namin sila. Dito po sa barangay po namin may, may sampung, ten na sitio mas po na, na yun, na pinagmimi-, na may schedule, may, may schedule po para magkaroon po ng, ah, misa. Bago po ang misa, may meron po tayong yon, yung, ah, kumpisal, papakumpisal po si Father, tapos pagkatapos ng misa, yun, yung ginagawa ni Father ngayon, nag-aanan po siya ng mga may sakit, pinupuntahan, dinadalaw po. Tapos pag may nakita po mga mahirap po ang buhay, ah, yung, ah, automatic may dala na po kaming bigas, dilata, noodles, ah, na na kailangan po nila. Guide po namin yung mga kabataan natin, ah, na mag-apostolate sa mga bata na nagkakaroon po ng yun, feeding program, nagbibigay po kami ng mga rosary, tapos, ah, konting katekista, tinu-, ah, tinuturuan namin po sila kung paano, ah, mag-rosary po. Ang katuwang na-, namin nila Father. Yun, yung mga barangay officials, yung mga, lalo pa, lalo na po yung kapitan namin, ah, every Sunday, healing mass, nandyan, umaattend ng misa po. Kaya, ano, ang saya sa pakiramdam, kasi po kasama po namin sila. Naiisa po kami sa, sa Panginoon po. Lahat po ng gawain namin, iisa po kami. Kahit iba-iba po yung mga ugali namin, nag-iisa po kami sa, lalo na po sa mahirap ang buhay.
Thank you po. Tunay na hindi pangkaraniwan ang kalagayan ng San Padre Pio Parish. Gayunpaman, pinanghahawakan nila ang winika ni Saint Padre Pio na, in all the events of life, you must recognize the divine will. Adore and bless it, especially in the things which are the hardest for you.
Sa hirap ng buhay. Para kumbaga, may sarili kang income, hindi lang yung asawa, sa asawa mo lang kumukuha ng income. Kami ring mga babae, dapat kami may mga sarili ding income at maibigay din sa aming mga anak. Talagang tutok na tutok na kami sa paggawa ng bilao. Kulang-kulang mga singkwenta kaya namin sa isang araw. O, na, na matatapos yun. Tapos lingguhan, may pipick up sa amin ng bilao para maibenta na, pera na. Kasi ang bumibili sa amin nito is meron ng ano, buyer, pumupunta na lang po sa bahay, ang buyer namin. Kasi itong buyer namin, hindi naman po lingguhan, consider, pag kung ano, kung, kung kailan kayo matatapos ng bilao, yung buyer mismo, tataw-, tatawagan namin, pupunta dito. Tulad ng, hindi man ako sumasali, ma'am, sa inyo yung totoo, hindi man ako sumasali, pero active yung mga anak ko na pumupunta sa simbahan. Pero nagmimisa kami tuwing linggo. Tulad, tulad pag twenty-three, healing mass, is nandun kami sa, ba-, sa simbahan, hindi lang para magdebosyon, kundi para malaman ng mga anak ko na nandyan si Padre Pio para makatulong sa amin. Yun yung aking pinakang dasal lagi sa Panginoon na basta sa tuwing gagawa kami ng bilao, number one, God, magdasal ka, ikaw na bahala sa amin, siyempre sa hirap. Kung, kung naranasan man nila o hindi nila manara-, maranasan tong ginagawa namin, napakahirap talaga. Pero kapag si God ang tinawag mo, napakadali lang.
Si Padre Pio ay kilala sa mga sugat na tinamo ni Heso Kristo. Stigmata ang tawag dito. Mahirap paniwalaan, pero totoo. Isang himala para sa isang naniniwala.
Si Bienvenido Dimisa, nakatira sa Barangay Bacnar, San Carlos City, Pangasinan. Ako po ay nagkaroon ng sakit na bumaluktot yung kamay ko. Ngayon, nagmimisa ko, mayroong nagpupuyok ng langis, nagpapuyok ko kay Padre Pio. Tapos ng mga tatlong araw, gumaling na yung kamay ko na tagal ko nang iniindang.
Si Carding, taga Bacnar, ya walay sakit ko, stroke. Yan, kakasi ko ng Padre Pio. Yan, makaparakla, nung kakasyak.
Ah, bale nagsimula yung ano namin ni Padre Pio kasi sinasama lagi ako ni ano ni Missus pag tuwing Linggo, pag ano nakikipagmisa kami.
Ang dasal po namin is magka-baby talaga. Kasi po, apat at kalahating taon na po talaga kaming mag-asawa, hindi pa nagkakaanak. Ginawa na po namin lahat. Nagpatingin na po kami sa mga doktor, ganyan. Oh. Kaya po, nung dumating si Padre Pio, yun po yung pinagdasal po namin, ang magka-baby talaga. Nag-umpisa po kasi yun ng ano, December, December twenty twenty-two. Tapos na, uh, nag, nabuntis po ako ng May. Kaya oh, January, February, March, April, uh, limang buwan din po.
Mahigit limang buwan.
So, mahigit limang buwan din po <laughs> namin pinagdasal.
Oh, ma'am, ah, hindi maipaliwanag yung saya na sa ilang taon naming paghihintay, nagbunga rin ang aming pananalig kay Padre Pio. Kaya labis, sobrang tuwa.
Uh, pinangako po namin kay Padre Pio talaga na every twenty-third of the month, pumupunta po talaga kami. Tapos every Sunday po, makikimisa talaga kami, kasama po namin yung baby namin. Kagaya po namin na matagal nang hindi nagkaanak, at yung mga may sakit din po, pwede po kayong manalangin kay Padre Pio. Uh, siya po ay uh, mal-, ma-, malahimala. Kaya wag po kayong susuko. Meron, meron, meron pong pag-asa habang may buhay.
Prayer is the best weapon we possess. It is the key that opens the heart of God. Sa taimtim na panalangin, nangungusap ang Diyos.
Kilala siya, patron ng pagtugon sa maraming himala, sa pagkakasakit, ah, patron ng rosaryo, kabanalan. Ang dala ni Padre Pio sa tulong ng Diyos ay pag-asa. Kung anong pinagdadaanan mo, hindi lang sa pagkakasakit, pagbuo ng pamilya, sa mga anak, negosyo, ang dala niya yung pag-asa eh. Na pag nagtiis tayo at nagtiwala sa Diyos, sa halimbawa ni Padre Pio, maaring makamtan po natin yung ipinagdadasal natin. Inaanyayahan ko po kayong lahat na magdebosyon kay Padre Pio, ang napakamapaghimalang santo. At kung meron po kayong panahon at pagkakataon, dalawin niyo po kami dito sa Padre Pio Parish, sa Barangay Bacnar, San Carlos City, sa Pangasinan. Nandito po kami sa Archdiocese of Lingayen Dagupan. Tuwing ikadalawamput tatlo ng buwan, anumang araw po ito tumapat, basta alas singko ng hapon, nagkakaroon po kami ng devotional mass. May pagpapahid ng mga langis sa lahat po ng tao, kalinsabay yung pagdadasal natin sa Panginoon sa pamamagitan ng ating patron na si Padre Pio. Nawa, kung kayo'y makakadalaw, babaunin po ninyo ang mga biyaya na himala at pagpapala ng Diyos. Magkita-kita po tayo.
Para sa iba, nararamdaman nila ang presensya ng Diyos sa isang sign. At para sa iba naman, sa kanilang pagsubok. At ang iba naman, nararamdaman nila ito sa kanilang tagumpay. Si San Padre Pio ay damang-dama niyang kapiling niya ang Diyos. Hindi man pangkaraniwan, pero kinilala niyang ito'y isang biyaya. Kaya tayo rin, sa tulong ni San Padre Pio, ay maniwala at magtiwala na sa bawat yugto ng ating buhay ay palaging may himala. Ako po muli si Kat Diaz. Marami pong salamat hanggang sa susunod na Lakbay Simbahan dito sa Lakbites!